Aking first order, isang beef biryani, dalawang chicken biryani. Ito na po yung ano niya. <laughs> Yung beef at saka chicken po. Ito na po.
Thank you po.
Pagdating nga ni Jinea dito nga sa shop, lumabas nga ako para ayusin ko na nga yung business permit ko nga. Sa South Park nga muna ako unang nagpunta kasi kapag ka nandito nga ako, nababasa ko nga na nandito yung pinaka-office nga ng BPLO. Pero nung nasa loob na nga ako, itinuturo naman ako dun sa may complex. Dito na din nga ako dumiretso, nagtanong muna nga ako dito sa may information, dun nga ako tinuturo sa loob. Akala ko nga wala ngang tao kasi pahapon na nga siya. Nagulat nga ako kasi nga pagpasok ko nga dito sa may pinaka-covered court. Sobrang dami nga ng tao at napuno nga yung loob. Kaya bumalik nga ako ng shop kasi nga alanganin nga yung oras ko. Yun nga, pagbalik ko nga ng shop, yung mga dapat nga namin gagawin nga ni Jinea, ginawa na nga namin. Inuna na nga namin yung paggawa nga ng burger patty. So, sariling gawa namin yung patty namin para mas masarap. Kasi pag sa iba kukuha kami, puro ano lang, parang puro harina lang. At pag sa amin, beef talaga. Isang kilong beef, imamasa-masa na yan ni Jinea mamaya. Yung itlog. Lagay ng isang itlog, pangalawang itlog.
Kasi po pa Taray.
Aray. Ang <laughs>
Winasama siya.
Minamasa-masa namin ni Janay na. Hanggang tatlo lang yung labor. Ingat ka dyan. Java, ay ano, basmati rice.
Tapos basmati. Basmati.
Basmati. <laughs>
Samahan mo na yung juice.
Sige.
Ah, okay po. Meron naman po.
Ito, 750 no?
Wait lang po yung ano, drink.
Ito, kaya pa ba yan? Ito po.
Ay.
Service water. Salamat. Ang tagal na nitong World Ladies, walang ano, Ay, tingnan nyo naman guys, alas 10 na kami natapos sa paglilinis ng freezer na to. Diyos ko po, inabot siya ng mula alas 6. <laughs> Sobrang tagal nga na hindi pa nga nadidepros nga tong freezer nga na to. Kaya kumapal na nga yung yelo dun sa pinakailalim kaya hindi na namin mailagay ng maayos yung stock nga namin. Doon naman si Jinea, mag timelapse daw ako habang ibinabalik ko nga yung mga stocks dito nga sa kabilang freezer. Kaya isinet up nga niya yung phone ko at ipinatong niya nga kung saan. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!